Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit saan sulok man no, ng ating bansa. So mag-update lang po tayo sa ating mga pananim. So ito na po ang update mga ka-farmers no, sa ating 32 days na ampalaya. So may mga bunga na at maganda na ding tingnan. So binagyo tayo ka-farmers. So okay lang, laban lang. So yung ano natin, ampalaya, may nakikita na tayong mga maliliit na bunga sa ating 32 days no, na ang variety ay Galaxy Max F1. Sobrang daming tubig mga ka-farmers ang ating ampalaya. Oh, tingnan nyo. Pero okay lang din kasi nasa itaas po no. So yung ano natin mga ka-farmers, ipapasilip ko, may napapansin ako, sobrang daming bunga akong nakita sa ilalim. Oh. Mapawaw ka na lang mga ka-farmers no. Oh, isa, dalawa, tatlo. Parang apat ata ah. Oh. Ah, lima. Oh, meron pa sa likod farmers oh. Oh, maliliit oh. Parang lima ata. So yun po no mga ka-farmers. Marami na tayong mga maliliit na bunga pati sa isang puno oh. So yun po ang update natin sa binagyo nating mga pananim. So hindi tayo mabahala ka-farmers kasi safe naman ang ating tanim. Kasi tinambak natin ang lupa sa puno, nandun lang sila sa tinatawag nating kanal ang mga tubig. Sana nga mawala na ito kasi kawawa ang ating mga pananim mga ka-farmers no, kung magpatuloy ito hanggang bukas, kasi simula pa kahapon ng gabi din kagabi hanggang ngayon, dalawang gabi at magdadalawang araw na sa ngayon ang ulan dito sa aking taniman ng gulay sa may part ng Batangas sa Bauan. So hindi po siya nalubog sa tubig, okay lang po siya kung tingnan natin. Pero ito na, sobrang kapal at ganda na tingnan kasi hindi po tayo nagpo-pruning. So nakaakyat na po no. So yung ibang talbos, pansin ko parang bugbog sa sobrang lakas ng hangin at ulan. Pero okay lang mga ka-farmers, makaka-recover lang din. So pagkatapos ng bagyo, applyan lang natin siya ng pang anti-stress natin, no. So yung Amistar, kailangan hindi natin sila mawala, lalo na sa tag-ulan, kasi pag mag-apply tayo ng Amistar, maganda din siya. Parang naka-raincoat, no? Naka-umbrella, naka-coat, naka-pantalon at saka nakabuta. So sa ibig sabihin, pag maka-apply tayo ng Amistar, sa sobrang lamig mga ka-farmers, ang ating tanim hindi madatnan. Okay, kasi parang naka-coat, naka-jacket, no? O nakapantalon, nakabuta. So yun po ang in-applyan ng mga Amistar. Then tapos yung foliar natin na pang anti-stress, yung Nutriplant NG, maganda din siya, no? Pati yung mga ano available sa inyo, catalyst ba kung meron, maganda din siya na foliar. Pang anti-stress din siya. Pwede naman yung mga Green Acres. So sobrang dami ang tubig. Pero okay lang, hindi tayo mabahala. Kasi normal lang mga kapwa ko ka-farmers, kung isa tayong farmers, hindi lang isang beses to natin naranasan, maraming beses na. Kasi matagal na po tayo sa pagpa-farming, nasa 34 years na po tayo. So kaya nga nasabi ko sa inyo, pag makaranas kayo ng ganito, hindi lang tayo mabahala. So pwede nyo to gayahin yung strategy na natututunan ko mga ka-farmers, kasi subukan na po ito. Na pag magtambak tayo ng lupa sa puno, ibig sabihin hindi malubog ang ating mga pananim sa tubig. Kagaya nito, nasa ano lang. Oh. So pwede natin to bubutasan sa bandang dulo papunta sa ilog. Pwede din. Okay, so yun ang siguro mga ka-farmers, no? Chinik ko lang kung wala bang nasisirang mga gapangan, no, parang maayos. Pero hindi natin to ayayusin. Ayusin natin to pag wala ng bagyo. So yun lang. Sobrang daming tubig. Okay, so sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, hanggang dito na lang siguro. Yun lang ang ipapasilip ko sa inyo. Yung update natin sa 32 days nating tanim na ampalaya Galaxy Max F1 at saka Mestiza F1. So dito banda ang Mestiza natin. Kahit saan tayo ikot, sobrang daming tubig. <laughs> So bago tayo magtapos, no, mega shout out po, no, sa lahat nating mga subscriber, follower, sharer at commentator. At sa lahat ng mga bagong nating viewers, no. Kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, huwag mo nang kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po. Bye-bye.